Dinidebate ng boxing fans sa buong mundo ang naging ikatlong laban ni Manny Pacquiao at ng Mexicanong si Juan Manuel Marquez sa Twitter. Ang ilang Twitter users tulad nina Bubbles Aguilar, Ana Abad Santos, Tony Atayde at Ala Paredes hindi naging masaya sa desisyon ng mga hurado dahil para sa kanila, si Juan Manuel Marquez ang karapat-dapat na nanalo. Ang iba naman, dinipensahan ng ating pambansang kamao. Ayon sa British journalist at T V host na si Piers Morgan, hindi porket may nag-boo ay mali na agad ang naging resulta. Madalas din daw niya itong nararanasan at kadalasan daw siya ay tama. Ayon naman sa kina Chito Miranda Junior at Jim Paredes, hindi kasalanan ni Manny Pacquiao kung siya man ang panalo sa scorecard ng judges. At dahil nga sa dami na nagkomento sa Twitter tungkol sa bakbakang Pacquiao-Marquez, naging top trending topic si Pacman kahapon, di lang, di lang dito sa Pilipinas, kundi maging sa Mexico. Sa Facebook naman, nanaig ang pagiging palabiro nating mga Pilipino sa post ng ilan tungkol sa laban ni Manny Pacquiao at Juan Manuel Marquez. Ayon kay Chad Gonzalez, pataasan na lang daw ng score sa videoke. Sa palagay naman ni June San Diego, siguradong marami na namang komento.